Everywhere I go.
Alright. Uh, mga master, uh, dito naman kami, ano, uh, yung uh, gagawin namin itong uh, ceiling fan na to, lumang ceiling fan, no? Siguro nung nabili ng may-ari ito, mga year nineties pa siguro to,
Hindi totoo yan.
itong klaseng uh, ceiling fan. So uh, yung isa, yun sa may lamisang yan, lalim ng lamisa, misa, okay na yan, napagana na namin yan. So ito naman yung gagawin namin. Uh, so tanggalin natin to. So makikita nyo yung nut niya, yung screw, medyo kinakalawang na. Ito okay na rin, pero uh, kung makikita nyo, na-apply na natin yan ng uh, D forty uh, solution, yung uh, pang uh, tanggal ng uh, uh, mga kinakalawang na mga screw. Ganon din sa kabila, na-apply na natin yan. So binalikan natin, try natin yan lang yung impact. So yung kasi yung uh, kuwan nito, uh, di na kasi naikot, oh. So yung finding namin, uh, pag nabuksan to,
Sige nga, subukan mo.
tingnan natin yung uh, una, yung bearing. Siyempre pag ganito na di na naikot, siyempre yung finding natin yung bearing. Pero yung ikalawa natin yung buksan, yung tingnan natin yung winding niya kung okay pa. So yung kanina yung isa, uh, nabuksan namin, uh, medyo lapit muna dito, Chris. Yan. Uh, ito kanina yung isa, siyempre tinding bakbakan to kanina. Di lang namin makikita kasi masyadong consume sa time. Pero uh, itong isang to, di naikot, pero ngayon okay na siya at gumana na to. Uh, okay na siya. So before ako magsimula, uh, binabati ko pala yung mga nag-subscribe sa akin, sa aking channel. Maraming salamat, uh, kahit na di ko kayo kilala, pero nag-subscribe kayo. Uh, sa lahat na naka uh, ng channel ko, uh, sana po ay patuloy niyo pong suportahan. At uh, sa hindi pa, uh, pwede niyo rin pindutin yung uh, sa, uh, notification bell at saka yung uh, hit uh, subscribe para ma-update kayo sa aking mga video. So yung task ko, so sa gaya ng sabi ko kanina, itong uh, fan na to, siguro nabili ng may-ari mga uh, nineties pa. So ganitong klase. Oh, medyo nawala na yung uh, brand ng no. Siguro ito, ito. Ah, standard. Yan.
Yung standard. Oh, ganito model na, lumang model pa to. Standard, oo. So ikabit natin to. Ah, yung isa kasi okay na yan. So binaklas namin. Nakita natin na una yung uh, bearing niya sira na. So ni-replace namin. Uh, replace namin ng bago. So di namin na ipakita, yung isa na lang. Kasi yung finding namin, pareho lang naman sila na di naikot. So nung binuksan namin itong isa, uh, nakita namin na mayroong kalawang. Uh, good thing lang mga master dahil uh, uh, di naman open at saka di naman grounded yung winding niya. At saka yung stator niya, okay naman. So yan lang yung yung magandang uh, uh, kuha namin kanina kasi yung pinalitan lang namin yung bearing, yung sa ilalim at saka yung sa, sa itaas at siyempre yung wire. Ito, pinalitan namin ng bago. So okay na yan. So ikabit namin yan pag napinturahan na ng pintor. Kasi doon namin yan eh. Yan, doon namin lagay dyan sa taas kasi parang gazebo to. Siyempre yan yung kaibigan namin. No? Yan si Leandro. Hi, Dro. Ayan, ayan naman si Chris. Hi, Chris. Ang gwapong pogi. Yan ba? Kitang-kita ka na dito, George, ah. Oh, siyempre. Okay, balik tayo dito mga guys. Yan yung mga alibay lamang, mga uh, kunting uh, pasakali natin. Okay, itabi na natin to kasi okay naman to. Ayun, naikot na oh. Yan, yan. Okay na yan. Okay na yan. Okay. Yan, okay na yan. So, ito naman yung isa. Baklasin namin to. Okay, George. Okay. Panoorin nyo guys habang uh, uh, nilulusin ko yung ano, niluluwagan ko yung mga nut. Siyempre, hawakan niya ni Chris yung okay. Okay, uh, try natin tong uh, pinggamitan natin ng uh, impact. Ano ito? Kasi sa uh, luma na to at kinakalawang, so kailangan gamitan natin ng impact kasi di, di makaya ng uh, screwdriver natin. Ang tigas. Oo. Grabe yung kalawang niya. So try natin yung impact. Okay. Nakita natin na galaw na yung yung uh, yung screw. Okay, itong isa medyo grabe na oh, yung masyadong kapit na yung ano, yung screw niya.
Kilala ko gali dito sa puno, kilala ko ginangga patek daw mo.
Okay. Uh, mga master, no, nakita tayong problema kasi luma na itong uh, screw niya. Itong isa hindi na makaya ng impact. Ito, okay, nakakaya ng impact. Nagalaw niya. Oh. Kasi nasa dahil sa kalumaan na siguro uh, medyo naano na ng kalawang. Oo.
So itong isa okay na. Yan. Yan, naikot na. Ito na lang. Try natin. So, uh, hindi na na ano, hindi na nagalaw. Uh, sinira niya na yung uh, head ng ating screw. So yung uh, gawin na lang natin dito, uh, paspata natin dito sa welding. I-weld natin dito ng ano, uh, ng uh, ganito, yung uh, bar. Ito, medyo gawin natin L para maikot natin yung yung nut. Ganito. So siguro maaaring bukas na lang pa-weld natin ito sa welder para maikot natin itong nut at saka palitan na lang natin ng bago kasi mayroon naman mabili dyan sa hardware. So ito okay na to. Okay naman. Ito, ito. So, uh, iiwan na namin kayo guys habang binubuksan na namin to. Ito at saka ito. Pakita na namin bukas, i-continue namin uh, para ma uh, makuha natin ito, matanggal natin ito itong lumang screw. Okay guys, uh, abangan nyo na lang sa susunod na araw.